Kailan ka nga ba huling nakatikim ng singkamas? Naaalala mo pa ba? Hello, what's up? Your Bhes here. Halika, dahil sa videong ito ay tatalakayin natin ang mga kakaibang kaalaman, gamit at mga benepisyo ng halamang singkamas. Sapagkat baka hindi mo pa alam na ito na pala ang lunas sa iyong mga karamdaman. Alam mo ba sa Ingles ang singkamas? Maaaring sasabihin mo na ito ay turnips. Subalit batid mo ba na ang totoong English nito ay jicama, Spanish jicama o Chinese potato? Ngunit madalas lamang na tinatawag na Mexican turnips. Ang singkamas ay nagmula nga sa mga bansang Mexico at Central America at dinala at pinakilala dito sa atin sa Pilipinas ng mga mananakop na Espanyol. Tumataas ng hanggang apat o limang metro ang mga singkamas, depende sa ginagapangan nitong puno. Ito ay isang uri ng gumagapang na baging at nagkakaroon ng masarap na laman, buhat sa mga ugat nito. Maaaring maglaman ng hanggang sa fifty-one pounds ang mga singkamas. At batid mo ba na dito pala sa atin sa Pilipinas natagpuan ang pinakamalaking singkamas noong twenty ten na tumimbang nga ng humigit sa twenty-three kilos. Ang laman ng singkamas ang siyang mahalaga sa halamang ito dahil ang mga buto ng mga bunga nito ay minsay nakalalason pa nga. Madalas kinakain na parang prutas ang laman ng singkamas, isinasawsaw sa asin, sa bagoong, o kaya naman ay sangkap sa paggawa ng lumpiang sariwa. At sa ibang lugar pala, isinasahog pa nga nila ito sa mga lutong may sabaw. Subalit hindi batid ng karamihan na napakaraming sustansyang dala ng pagkain natin ng singkamas. Mayaman nga ito sa bitamina, fiber at mga mineral na mahusay sa ating kalusugan. Dahil sa matubig o makatas nga ang singkamas, ito nga ay mayroong mababang calorie content na mainam nga sa mga nagpapapayat o mga nagdadayet.
Mayaman din sa mga antioxidants ang singkamas na mainam na makatutulong sa pag-regenerate ng ating mga nasirang cells at mainam din ang pagkonsumo ng singkamas upang malabanan naman ang oxidative stress. Ang singkamas din ay mayaman sa fiber, potassium, iron at copper na mainam sa kalusugan ng ating puso. Nagpapababa din ng cholesterol level at upang umayos ang daloy ng ating mga dugo. Kaya naman mainam nga ang pagkain ng singkamas, subalit huwag naman sobra-sobra. Ikaw, nasubukan mo na rin bang mag-harvest ng singkamas, lalo na nga kung ikaw ay naninirahan sa probinsya? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Mahilig ka rin bang kumain ng gulay? Hindi lamang sapagkat ito ay masarap, ay nag-uumapaw nga ito sa mga sustansya. Subalit batid mo ba na mayroon palang anim na klase ng gulay na kadalasan na nga nating kinukonsumo? Subalit marapat na iwasan natin ang pagkain habang hilaw pa nga ito. Sapagkat batid naman natin na maraming klase ng gulay ang makakain mo at masarap habang ito ay hilaw, katulad ng mga beets, asparagus, o kaya naman ay carrots. Hello, what's up? Your Bhes here. Sa videong ito ay alamin ang anim na klase ng gulay na marapat mong iwasang kainin habang ito ay hilaw. Dahil baka kinakain mo na nga ito, kaya dapat mo itong malaman. Mayroon ka na bang naiisip na halimbawa nito? Ang prutas at gulay ay bahagi na nga ng ating pang-araw-araw na pagkain. Ikaw man ay nagbabawas ng timbang, isang vegetarian, o mahilig ka lang talagang kumain ng gulay. Subalit dapat malaman mo rin na hindi lahat ng klase ng gulay ay pwede mong kainin ng hilaw dahil ito madalas ay nagtataglay ng mga natural toxins na mahirap tunawing asukal at maaaring magdulot ng problema sa bituka at sa inyong tiyan. Kaya naman narito ang anim na gulay na marapat mong iwasang kainin ng hilaw. Number one. Potatoes. Ang hilaw na patatas ay hindi lamang masama ang lasa. Maaari ding sumama ang inyong tiyan kung sakaling ang hilaw nito ang inyong makain. Ang hilaw na harina buhat sa patatas ay maaaring magdulot sa iyo ng bloating at gas sa sikmura. Mainam na lutuin muna ito tulad ng gisa, bake, ilaga upang maging ligtas bago kainin. At lalo't higit pa nga ay iwasan ang berdeng patatas na nagtataglay ng mataas na solanin at maaaring magbunga ng pagkahilo, pagsusuka at pagsama ng pakiramdam.
Number two. Cruciferous vegetables. Kapag sinabing cruciferous, ibig sabihin ay mga gulay na gaya ng repolyo, cauliflower, broccoli at sprouts. Ang mga gulay na ito ay mayroong sugar na mahirap ngang tunawin o i-digest at maaaring magdulot sa atin ng gastronomical problems. At kung meron nga kayong thyroid problems, lalo pa nga itong lalala kung makakakain kayo ng mga hilaw na cruciferous vegetables. Number three. Red kidney beans. Ang hilaw o undercooked na beans kagaya nga ng red kidney beans ay mayroong mataas na glycoprotein lectin content na maaaring magdulot sa iyo ng pagsusuka, pagkahilo at pagtatae ilang oras matapos mo ngang makain ang gulay na ito. Maaari mo nga itong ibabad ng limang oras muna upang maalis nito ang mga tinataglay na toxins. Number four. Mushrooms. Bagaman maaari mo namang kainin ng hilaw ang kabute o ang mushrooms, subalit inirerekomenda na lutuin muna ito, katulad ng roasted, sauteed, grilled o kaya naman ay isang cup sa pizza upang makuha mo nga ang maximum at mas marami nitong taglay na sustansya. Number five. Eggplant. Nakakita ka na ba ng tao na kumain ng hilaw na talong? Ito ay dapat mo ring iwasan, sapagkat ang talong o ang eggplant ay mayroong mataas na solanine content at ang pagkonsumo nito ay magdudulot sa iyo ng maraming problema sa tiyan. Maaari kang magsuka, mahilo at magkaroon ng mga pulikat. Number six. At ang panghuli sa ating listahan ay ang mga beans. Ang ilang variety nga nito katulad ng hyacinth o ng lima ay masama sa kalusugan kung makain mo ito ng hilaw. Mayroon itong mga harmful amino acids na hindi ligtas sa kalusugan ng tao. Kaya naman mainam nga na mailuto muna ito bago i-enjoy at kainin. Bagaman ang pagkonsumo ng gulay habang ito ay hilaw pa ay isang smart move upang maging healthy. Subalit laging tatandaan na mayroong mga piling gulay talaga na dapat mo munang iluto bago ito kainin. Maaari mo ring hugasan muna ng mabuti upang mawala ang mga pesticides at mga kemikal sa balat nito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para